Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo para sa Abril labing-apat, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayon, habang ang buwan ay tahimik na lumulugar sa ilalim ng tanda ng Scorpio, ang hangin ay tila puspos ng matinding damdamin at enerhiya ng pagbabago. Maaari mong maramdaman ang isang pag-usbong ng masidhing damdamin mula sa kaibuturan ng iyong pagkatao, isang pagtawag na tila mula sa malalim na bahagi ng iyong sarili na nagnanais ng pagpapalaya, paglikha, at pagkilala. Maaaring hindi mo pa ito lubos na nauunawaan, ngunit may tila bulong mula sa iyong puso na nagsasabing panahon na para payagan mong ilabas ang bahagi ng iyong sarili na matagal nang nananahimik. Ang bawat ideya, damdamin, at imahinasyon na lalabas ngayon ay hindi aksidente. Ito ay mensahe mula sa iyong kaluluwa na handa nang magbukas, lumikha, at magmahal muli. Habang sumisibol ang lakas ng araw na ito, isang malalim na inspirasyon ang maaring umusbong mula sa loob mo. Ang enerhiyang ito ay nagsusumigaw ng pagkamalikhain, ng pagnanais na bumuo, lumikha, magsulat, magpinta, o kahit simpleng magpahayag ng sarili sa kahit anong paraan na tunay na tumutugon sa iyong damdamin. Ang sigla na ito ay maaaring mula sa isang simpleng alaala, isang matagal ng pangarap, o isang damdaming matagal mo nang hindi binibigyan ng pansin. Huwag mo itong pigilan. Hayaang umagos ito, gaya ng agos ng tubig na lumilinis sa lahat ng madilim na bahagi ng iyong puso't isipan. Subalit sa kabila ng magandang daloy ng inspirasyon, paalala rin ng mga bituin na mag-ingat sa anumang galit o hinanakit na maaaring biglang sumulpot mula sa iyong alaala. May mga bagay na maaaring muling pumasok sa iyong isip, mga usapan na hindi naisara, mga tanong na hindi nasagot, at mga damdaming nasaktan ngunit nanahimik. Huwag mong hayaan na ang mga damdaming ito ay hadlangan ang liwanag na nais mong buuin. Sa halip, kilalanin sila, tanggapin at dahan-dahang bitawan. Hindi mo kailangang maintindihan agad ang lahat, sapat nang maunawaan mo na hindi mo kailangang dalhin ang bigat ng kahapon habang binubuo mo ang panibagong bukas. Sa panahon ng pagsasaliksik na ito sa sarili, mapapansin mong unti-unting lumilinaw ang iyong pananaw sa mga aspeto ng iyong buhay na dati ay tila malabo.
Maaaring ito'y tungkol sa iyong personal na layunin, sa iyong relasyon sa iba, o sa koneksyon mo sa iyong sariling damdamin. Ang pagkakaroon ng lakas ng loob na harapin ang mga ito ay isang mahalagang hakbang patungo sa tunay na pagpapagaling. At sa bawat sandaling ikaw ay tapat sa iyong sarili, mas lalo mong nakikita ang tunay mong kagandahan, ang iyong pagiging masinsin, masigasig, at totoo. Ang araw na ito ay hindi lamang para sa paglikha, kundi para rin sa pag-asa. Habang lumalalim ang iyong pag-unawa sa iyong sarili, mapapansin mong ang mga ugat ng mga problema ay unti-unting lumalantad. Hindi ito para takutin ka, kundi para tulungan kang alisin ang mga tinik na matagal nang nagpapabigat sa iyong damdamin. Hanapin ang pinagmulan ng iyong kalungkutan o pagkabagot, maaaring ito ay dahil sa hindi mo pagbibigay halaga sa iyong sariling boses, o dahil sa pangambang hindi mo kayang gawin ang mga bagay na pinapangarap mo. Ngunit tandaan, sa sandaling tanggapin mo ang katotohanang karapat-dapat kang mahalin, pakinggan, at pagbigyan ng sarili mong damdamin, doon nagsisimula ang tunay na pagbabago. Bigyang pansin ang mga inspirasyon na lalapit sa iyo ngayon. Maaaring ito'y sa pamamagitan ng isang mensahe, isang larawan, isang awitin, o isang taong makakatagpo mo. Ano man ang anyo nito, ito ay may dalang mahalagang paalala, may saysay ang iyong tinig. Kapag hinayaan mong lumabas ang iyong malikhaing damdamin, makakamit mo ang isang uri ng kalayaan na bihira mong maramdaman, isang uri ng pag-asang hindi kayang sirain ng alinmang pagsubok. Sa paggawa ng kahit isang simpleng likhang sining o ideya, napapalalim mo ang koneksyon mo sa iyong kaluluwa. Sa aspeto ng kabuhayan at trabaho, ang araw na ito ay magandang panahon upang pagtuunan ng pansin ang mga proyekto na matagal mo nang nais simulan pero patuloy mong ipinagpapaliban. Ang iyong kasalukuyang lakas ng loob at pananabik ay maaaring magbunga ng mga ideya na hindi lamang kapaki-pakinabang kundi nakaka-inspire din kung may negosyo kang gustong buuin, career move na gustong simulan, o kahit simpleng pagbabago sa routine. Ito na ang panahon upang ito ay pag-isipan ng mabuti at simulan. Sa aspeto naman ng relasyon, matututo kang pakinggan hindi lamang ang sinasabi ng iba, kundi pati ang damdaming nananahimik sa pagitan ng inyong mga salita. Ang koneksyong tunay ay nag-ugat sa pag-unawa, at sa araw na ito, bukas ang iyong puso upang maramdaman ang damdaming iyon. Para sa iyong maswerteng mga elemento, ang maswerteng kulay ay lilac, isang kulay ng kalinawan, pagninilay, at espiritual na paggising. Magsuot ng lilac o pumili ng bagay na may ganitong kulay upang makatulong sa iyo na manatiling kalmado at nakatutok.
Ang iyong maswerteng numero ay siyam, labing isa, at dalawamput pito, mga numerong sumisimbolo sa pagpapalaya, inspirasyon, at paglago. Ang iyong maswerteng gawain ay ang pagsulat ng journal o liham sa iyong sarili, isang anyo ng pagninilay na magpapalakas sa iyong damdamin at magbibigay linaw sa iyong landas. Bilang payo, tandaan na ang lakas ng pagbabago ay laging nagmumula sa loob. Sa sandaling payagan mong bitawan ang mga bagay na hindi na nakatutulong sa iyo, makakahanap ka ng mas maraming puwang upang yakapin ang mga bagay na tunay mong kailangan. Ang tunay na kalinawan ay hindi palaging galing sa labas, madalas, ito ay galing sa payak na pagtanggap sa sariling kahinaan, pangarap, at katotohanan. Huwag mong ipagkait sa sarili mo ang karapatang umibig sa kung sino ka sa ngayon, habang patuloy mong nililikha kung sino ka pa lamang sa hinaharap. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ang iyong sarili ng katahimikan. Sa mga huling oras bago ka magpahinga, magnilay ka sa lahat ng iyong naramdaman at natutunan. Maging mapagpasalamat ka sa mga mensahe ng araw, sa mga damdaming binisita mo, at sa mga panibagong pananaw na sumibol. Kahit na tila tahimik ang paligid, ang iyong kaluluwa ay abala sa pagbubuo ng panibagong lakas, panibagong direksyon, at panibagong simula. Matulog ka na may dalang kapanatagan, tiwala, at pag-asa, dahil ang bawat hakbang mo ngayon ay patungo sa mas makulay, mas makahulugan, at mas masayang bukas. Bukas ay panibagong araw. Ngunit ngayon, ito muna ang iyong sandali, sandali ng pagkilala, pagpapalaya, at paglikha. At ito ang iyong pinakamalaking regalo ngayong araw, ang makilala mo ang sarili mong liwanag. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.